SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
Ang update kay Crawford versus Canelo Alvarez at General Cuadro Alas Casimero. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So matapos nga po, mga ka-Flash, ibalita na nagkasundo na ang dalawang kampo na si pound for pound Saul Canelo Alvarez versus rank number 2 sa buong mundo na si Terence Bud Crawford ay bigla na lang nga pong sumabog ang balita kahapon na hindi na raw matutuloy ang bakbakan ng dalawa. Dagdag pa nga po sa report ng The Ring Magazine na hindi nga po nila alam ang dahilan kung bakit hindi matutuloy ang nasabing laban. Marami nga po dito, mga ka-Flash, ang nadismaya matapos sumabog ang balita na lahat nga po, mga ka-Flash, ng mga boxing fans ay talagang sobrang excited na na mapanood ang bakbakan ng dalawa, na ayon pa sa mga boxing fans, ang dahilan nga raw kung bakit hindi matutuloy ang laban ay dahil sa nagdidemand umano si Canelo Alvarez ng malaking bayad. Pero antabayanan na lang po natin, mga ka-Flash, ang mga susunod na balita kung ano nga ba talaga ang dahilan sa pagkansila ng nasabing laban. Habang sa kabilang balita nga po, mga ka-Flash, patungkol naman sa angas ng Pinas, former 3 Division World Champion General Cuadro Alas Casimero, matapos ang ilang taon na hindi pa rin nakakalaban ang The Monster ng Japan na si pound for pound rank number 3 sa buong mundo at kasalukuyang undisputed Super Bantamweight World Champion na si Naoya The Monster Inoue ay humingi na nga po ng tulong si Casimero sa ating pambansang kamao na si former 8 Division World Champion Manny Pacman Pacquiao, na ayon nga po dito sa report ng The Manila Times.net ay mabait nga raw si Manny Pacquiao at paniguradong i-welcome nga po niya dito ang muling pagbabalik ni Casimero sa MP Promotion. Subalit kung mangyayari nga po ito, mga ka-Flash, ay kailangan nga raw talaga ni Casimero maging handa at dapat itong sumailalim sa mahigpit na mga kondisyon na kailangan umano ni Casimero sumunod sa mga ipapagawa ng MP Promotion kung gusto niya talaga makabalik at makalaban ang The Monster ng Japan na si Naoya The Monster Inoue, na noong nasa MP Promotion pa si Casimero ay alam naman natin ang nangyari, mga ka-Flash. Naging 3 Division World Champion nga po si General Casimero. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The Sports Flash TV.
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, ito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.